Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualam ko sa pangalan nga Richie, trenta'y kwatro anyos, minyo, ug may duha ka anak. Taga Surigao del Norte. Punto medikal ug emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Kay murag na trauma manggod ko sa batasan ani akong bana. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa naman sa Cassandro? Asa naman sa kang orasa mo uli?
Unsa biya ka oy? Mapaggalit nagagikan. Ang tanong naman nimo kanus-a ka muli. Siyempre, depende kung kanus-a mi mahuman sa akong mga barkada. Kung asa mi moabot og laag ron.
Ah, Sardo sad, uy. Minyo na taon ka, uy. May duha na ta ka anak. Hunong nanay mo pagsigi og barkada-barkada. Luoy kay tan-awon ng atong mga anak ko nga mangita nimo kung dili ka nila makita dinhi sa bahay.
Jesus, makita ra gyapon ko ninyo kung dili ta mga buta. O baka, dili pa ko mamatay.
S- Sandro? Ma, pabinla usa ko sa mga bata nimo, pi. Mang sideline ko panarbaho. Kay di gyud madakon si Sandro ray akong saligan, ma, uy. Huwag gyud klarong kita. Sige rag bagdoy-bagdoy.
Kaya sa naman sa diang bana nimo.
Na, di man gyud na magpuyog bahay magod. Tuwa man na permis yung mga barkada.
Unsa man taon ang bana nimo oy, Richie?
Di gyud mo kabasol na ko anak, ma. Kay inyo biya nang pinili.
Richie.
Oh, di di ay. Sumagod. Nagpadalang mo sulsul sa akong mga iyaan ug uyuan. Kay lagi, nakita ko nila nga nagsulti si Sandro sa ngitngit. Nga wa ra man gyud mi daot ang gibuhat ato. Nya inyo dayon ko gipakasal sa lalaki nga wa ko mahigugma.
Richie. Bitaw sa day uy. Ngano tuod nga nisugot man ka anang Sandro nga imong bana nga ingon ana man diay na siya sukad sa ulitaw pa na siya. Barkadista, walahubog, adik pa.
Ay, sultihan ta ka din, no.
Wag yun na nako siya sugta.
Unsa? <laughs> Unya? Ngano nakasal man mo?
Oh, tungod na gyud sa mga intriga day. Kay nakit-an man mi sa akong iyaan nga nagsultis ngit-ngit. Ug gisulsulan dayon sa akong iyaan ang akong maginikanan nga ipakasal na kuno ko kay nag-date-date kuno ko sa ngit-ngit.
Ay, unsa? Pero ngano sa ngit-ngit mo sad mo nag-date, oy?
Istorya ra man mi gud, di man to date. Kay di pa gud unta mi uyab. Prangkahan na unta nako to siya day nga wa ko'y gusto niya. Nya kay giatngan ba ko ato niya dito gud. Nakit-an bitaw mi sa akong iyaan. Ay wa na, mituo sab dayon ang akong mga ginikanan. Ug gipatawag dayon si Sandro aron pamayan ko.
Ala, marites sa di itong iyaan nimo ato panahon na, day.
Ay, di lalim eh. Ay. Ngasod sa napo katuig kapin sa among panagtipon. Bisag may duha na mi kanak. Pero mao lang gihapon siya. Wa gihapoy kausaban. Nag-antos ko nga murag matruma permi matag higayon nga mauli siyang hubog ug magwala. Og usahay, usahay ko dun makog sundag og
Oh? Day? Day? Day! Ala, ngano man ka, Richie, oy? Nagunit man kasi mong dugan!
Kay tabang day, maglisod ko pa ginhawa.
Day! Ha?
Huot ang ako dukan.
Ala! Oo, unsa? Dado ka na mo sa doktor, ay! Richie!
Sukad sa kong pagkabinyo sa kumbana, nag-antos na ko sa iyang batasan. Gawas nga permi kong maguol ug maproblema, permi kong malubat-lubatan. Kay kung mauna ni mahubog o makasuyop, ilabi na kung way ika-follow up. Magwala ni, magdada og kutsilyo, ug usahay, bukdon pa ko og sundang. Unya,
Bisan!
Oh, Mama! Ako na si Papa.
naunsa naman sa ni siya, uy.
Bisan ka, Richie! Asa ka, ha?
Pangita ka, Papa, ma.
Richie, asa ka?
Hinahin mo tingog, Linlin. Lakaw, lakaw. Hinay mo biya sa imong manghod. Ato mo aki sa loob. Oo, diretso mo. Ato mo sa lang lola ni mo. Dali, dali.
O, ma, o, ma.
Richie!
Sunod, ma.
O, lagi. Sige na.
Naara di ka diya dapita, Richie, ha? Naara di ka diha?
Nakabatay si Sandro sa kasikas. Ginoo ko, kuon ko lang ang akong bag aron may kwarta mi sa akong mga anak. May tans sa si Sandro. O gitigbas niya nga magsaog. Magdagan na lang ko.
Dagang, Richie! Asa ka dito karon? Bantay na ka ko, ha?
Ay, gukod ka niya. Ginoo ko, luwas ako.
Dagan!
Naunsa naman sa di ay mong Sandro, Richie? Kuyawan man ang tanin niyo, oy, nga nag-una ang mga bata din sa ato.
Dinhi lang mo namihigda sa mga bata, ma. Mm-hmm. Oh, usaran?
Richie! Richie, ang mga bata! Lino!
Usa!
Richie!
Ginoo ko! Linin! Linin, pagmata mo! Doon linog!
Richie! Dahil naunsa ka man, ha?
Ma, ma, ni man muundang akong pagpangurog man sa linog, ma. Ay, maglisod ko sa paginhawa.
Unsa? Pagtarong gani diha, Richie, na?
Mumulinog pa ka ako sab, ma.
Oh, mao'y balita nga may mga aftershocks pa gyud ko nun eh.
Ay, Ginoo ko. Mamatay na ko, ana, ma. Grabe ang akong trauma. Murag na pun-an ang akong trauma sa kumbana kung maunay magwala. Pun-an pa gyud sa linog. Mibalik ko pa-check up sa doktor. Ug ang findings, ischemic heart disease kuno. Ug need sab kuno ko magpakita og psychiatrist. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, nasakit ko ning ischemic heart disease. Unsa man ning sakita? Delikado ba ni o makamatay ba? Ikaduhang pangutana, diin man ni nako makuhang sakita? Tungod ba ni kay sige kong katrauma o sige kaguol sa akong bana nga adik og manapat nako? Ikatulong pangutana, nakaagi ko og linog, diin murag misamot ang akong gibati. Bisag hinay lang nga linog, mangurog na ko ug mura na kog mamatay. Unsaon man ako nga mawa ning akong pagbati? Ikaupat nga pangutana, may panahon nga kon moistorya ko, malimot ko kung unsa isumpay. Di ko katog og mangurog kung may mag-away. Ngano man sab ni? Tungod pa sab ni sa akong mga naagian?
Ikalima og katapusan, ingon ang akong doktor, magpatan-aw sab kuno ko og psychiatrist. Nganong nagaingon man siya ana? Posible ba nga nabuang na sab ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Riche.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Doctor Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga problemang punto medical kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri sa among batan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga dress how you want to be addressed. Ah, ganahan kay ko ani kay naa na ko'y bad experience ani mag t-shirt t-shirt lang ka, musulod kag bangko, ubida di ka tagdon. So you dress ah, how you want to be addressed. Depende pod sa lugar. Ang nga kung mag long sleeve ka o ngadto kag beach or magkurbata ka, mag, mag swimming swimming, ha? Or mag short pants sa kag moatil kag kasal. Adjust, adjust pod ang atong pag pagpanamit, no? Okay? So ang atong matatampo ko ng kadawa, si Riche, thirty-five years old, taga Surigao del Norte, ha? Minyo na ni si Riche, na duha ka mga anak, medical ug emotional ning problema ni Riche, no? Umaasa nabati na to ganina sa drama. Ah, na trauma ni si Riche sa ano to, batasan sa iyang bana ba nga medyo dili mayo. <laughs> So Marajaw Karajaw sa, sa Surigao, mga Mundaya family diya sa Poctoy, Surigao City. Maayong pagpaminaw. O gisan pa tayo mga kaila sa Surigao, nalimot naman ko sa inyong mga pangalan daw eh. Ah, uh, wa sa itong akong listahan, no? Pero all over Mindanao mayong pagpaminaw, no? Ah, uh, na ako'y giko Andre, uh, kining si uh, Uh, di man ni taga, taga Agusan del Sur, no? Bayugan, Agusan del Sur, si Butyok Ali Alihoy. Ha? Ug uh, Ismail Asido sa Dauis, Bohol, si Tani Medalye diha sa Consolacion, Sugod, Southern Leyte. Ha, silingang baryo ni namo diha sa Buwak, Sugod, Southern Leyte, ne? Si uh, Juniel Ignacio Dawa diha sa Punay, Aloguinsan, Cebu. Oh, mga doctors diha sa Diha sa kuan kaning uh, Davao. Ug kadtong mga Mindig family diha sa Pagadian, no? Mustan ba itong mga Mindig family, mga pamilya ni Dodong Mindig, no? Ang sisters niya nga si Leticia, si Susan ug si Gloria Mindig diha sa Pagadian City, ha? All over uh, Mindanao, Molave, daghang kay kog kaila diha. Musta namang kinabuhi nato diha sa Molave, Zamboanga del Sur. Alright, so going back to our sender, si Richie, uh, taga Surigao City, sumasang nabati ito sa drama, nasakit kuno siya og ischemic heart disease. Unsa man kuno ni ischemic heart disease? Ah, uh, makamatay ba ni? Daghan na kayong delikado gining ischemic heart disease, no? Ischemia, meaning uh, heart attack, myocardial infarction, no? Daghan kayong mga inunta nakalas na niya ni og dili lagi maayo ang pagkatagad, no? This is due to the alteration, <clears throat> muhunong ang pag-flow sa blood ngadto sa sa portion sa kasing-kasing. Kaya ang kanang atong kasing-kasing mao rin nagbumba og dugo sa different parts sa atong body. But ang kasing-kasing mismo naa ni siya blood supply. Kung mabarahan ang blood supply sa atong kasing-kasing, mao nang gitawag og ischemic heart attack or myocardial infarction or heart attack, or another name nga among gitawag ani is acute coronary syndrome. So mao na ang usually murag dili ro ba gani siya nato ma, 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 ma-detect og dali, dali no? Uh, unya catastrophic pa ni makamatay gani, ayaw kumpiyansa ni Richie, ha. Daghan nang namatay ani. So may mga mga tilimadon nga ikaw na kay problema sa imong heart, ha? Of course, muhangos ka na kay discomfort sa imong anterior chest, uban ani magka-anxiety, no? Dali ka puyon, luya. Unya naa kay paningot, mura kag kasukaon, no? Mugtuya-tuya, mag ay mo paminaw, unya o, an mura kag stress, depressed. Ah, wa wa sa kondisyon kay abnormal man ang imong heart beating. O kaming mga doktor na auscultate na mo. Sagaran mo nay abnormal ang rhythm ug ang iyang inunta ang, ang rhythm niya, meaning ang iyang beat abnormal, unya ang kapaspason gitawag na mong tachycardia kung taas na kayo, bradycardia kung ubos kayo. Unya naapoy uban pod nga uh, masagulan na pod og problema sa blood pressure. Ah, so delikado ni siya, may mong pangutana. Ang hinungdan ko na kay diin man kuno niya na nakuha. Ang iyang usa ka bana adik man kuno. Uh, pwede ma, ma victim ni siya sa pagpangabuso siyang bana ng usa ka adik. Problema po ning imong bana uh, Richie, wa man hinga mo hinganli, no? Uh, Mister uh, uh, bana ni Richie, no? Mahimo ba og uh, usabon nimo na imong kinaiya, ha? Kay naa ba mo duha ka mga anak, ha? Kining imong asawa nga si Richie, emotionally kuan gyud siya affected. Imong kag mahubog uli, adik man ka, whether you like it or not. Kung user ka og shabu, mapasyente gyud kang doktor ni obra. O dili man parehag trabaho nako, ha? All over the Philippines. Musugot kag sa dili, just a matter of time. Mayabag man gyud ka kung di ka mohunong.
Patindaghanan na magpasyente ron sa Argao Drug Rehab. Ako may psychiatrist ron diya. COVID ang daghana yun. Buhi pa ka pero patay na. Kay wala hinungdan sa society. Ha? So mao na akong uh, ikasulti sa bana sa ano atong sender nga si Richie, no, diya sa Surigao del Norte. Hunong na bay anang imong bisyo? Ay pag ang imong ipalit og shabu dai imong ipalit og mga gamit sa eskwelahan sa imong duha ka mga anak. So ang sunod nga concern ni Richie na kuyawan lagi siya ko dato naglinog unya unsa ko niyang buhaton. Siyempre kisa may di kuyawan og naay natural and man-made catastrophe like linog, typhoon, flash flood, kuyawan gid niya na. Now what to do is uh, kinahanglan nga you have to condition yourself, slow deep breathing. In the worst scenario, kung kinahanglan yung kag tambal na, you, you go and see a psychiatrist or a doctor. Ah, diya sa Surigao ah, del Norte. Oh, na diya mga practicing psychiatrist diya sa Surigao City, no? Uh, I'm sure of that, no? Uh, para maritahan kag anti-anxiety medication. Daghan kay ta diya sa mga butika available na ni. Mo na akong ipang resita almost every day kay usa man lagi ako ka psychiatrist, no? Sunod nga concern nila niya, musulti kon siya, di siya ka, di siya ka balo unsay isunod. Gitawag na namo og thought blocking, ha? Or bag mablangko ka ba? Diskurso ka sa stage, tindog ka dito, pero di na ka <laughs> kabalo ko sa isulod nimo isulti. Nga di na ka makatulog, magkurog-kurog, ah, labi na kuno siya, magkurog-kurog siya, kung kita siya na ay maglalis, na mag-away. Ngano man kuno? Tungod kay naa na kay anxiety. Ha? Emotional na ka, kay naa na kay history of trauma sa inyong ah, actually you are a victim of domestic violence, Richie, ha? Pwede ba yan mo siya isumbong sa social worker niyo da sa Surigao City? May para makul ang atensyon na imong bana. Ha? Dili ni siya para sa una nga mag martir-martir ang mga asawa nga kulatado sa iyang, iyang ilang bana. Ha? Isumbong niya sa social worker o sa kapulisan para nga mapusas ni, madisiplina ni. Mao na yung solusyon na ni. Kay bisan pa magunsay itambal imong imnon, kung magpadayon ning ah, source of stress and anxiety nga diin mao ang imong bana, di guni masulbad. Way kahuman na ning imong problema. Unsa man kunong klaseng doktor ang iyang duolon, usa ba ka psychiatrist? Yes, usa ka psychiatrist. Ah, uh, nya nababuang na ba kuno siya? Ah, dili. It doesn't follow nga kung ikaw anxious na kay anxiety problem ikaw nabuang na. Tanan nga mga psychotic patients are mental patients, but dili tanang mental patient psychotic. Daghan kayo kog mga pasyente nga very much functional. Dili lang katulog, depressed, anxious, but dili sila nabuang na or psychotic. So ayaw dugay-dugaya kay basin og moabot na diyang puntuha og sige lang kag luom-luom diha kulatado kasi mong bana, di lang ka musulti kay mahadlok, ay sumbong ni sa pulis o sa social worker para nga dalhon is porsyento imong bana unya Pindil lagi pod. Usyuhan manig temporary restraining order, T R O. O may mga Dok, nya wa na trabaho akong bana, sa may palit na bugas. Ah, ma, ma, masulbad na gyapon na. Kaysa sige kang nagaanto sa kinaiya sa imong bana nga bugbog sirado ka pirme. Alright, na nakasabot ka, Riche, sa akong gisulti nimo diha sa Surigao del Norte ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Doctor Rene Obra with Attorney Eileen Bathan. Maningkamot na gyud mi nga makahatag mig solusyon sa inyong mga legal o mga medical problem. Dili masuko, maulaw, dugay mahatag ang pagtagad ha, dili maulaw, masuko ha. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.